Nasasanay na si Cassandra sa buhay niya bilang Mrs. Alexander Velasquez. Pero wala pa rin nangyayari sa kanila. Akala niya ay magiging maayos na ang lahat, pero may isang taong darating mula sa kanyang nakaraan. Married to the Cold CEO, Episode 4. Isang linggo matapos ang hindi inaasahang pagkikita namin ni Marco, muling bumalik sa normal ang takbo ng buhay ko. O at least, iyon ang akala ko. Habang nag-aalmusal ako, dumating si Lucas, ang assistant ni Alexander. Dala ang ilang dokumento at isang sobre. "Sir, ito po yung final list of VIP guests for tomorrow night's charity gala." Tahimik lang si Alexander habang binubuklat ang listahan. Pero biglang sumeryoso ang mukha niya, na para bang may nabasa siyang hindi kanais-nais. He handed me the paper at doon ko nakita. Marco de Vera, CEO, MDV Imports. Napakunot ang noo ko. Bakit siya nandito? Akala ko hindi siya parte ng circle mo. "Apparently, one of the board members invited him," malamig na sagot ni Alexander. "And since he's donating a significant amount, I can't exactly uninvite him." Kinabukasan, dumating ang stylist. Wala akong choice kundi magpaayos dahil formal event yon ng company ni Alexander. Pinagsuot ako ng isang eleganteng black gown na may daring slit sa gilid. Pagpasok ni Alexander sa room, tumigil siya sa paglalakad at sinuyod ako ng tingin mula ulo hanggang paa. "You're perfect," bulong niya. "Perfect for the event?" Tanong ko. "No, perfect for me," ang tugon ni Alexander. Pagdating namin sa venue, agad na lumapit ang mga press. Hawak ni Alexander ang kamay ko, mahigpit, na para bang proud na proud ito na kasama ako. Paglingon ko sa kabilang dulo ng hall, nandoon si Marco. Nakangiti, nakatux, at parang walang ibang intensyon kundi lapitan ako.
"Oh, so this is the famous Alexander Velasquez," ani ni Marco habang iniabot ang kamay kay Alexander for a handshake. Tinanggap naman iyon ng asawa ko, pero halata sa mga mata niya ang babala. "Famous? I'm just a man who protects what's his," tugon ni Alexander. Marco smirked. "Then you must be working overtime." Bago pa mas naging tensyonado ang usapan, ay biglang nagsalita ang host para sa dinner event na iyon upang tawagin na ang lahat na maghanda para sa dinner party. Pero pakiramdam ko, nagsisimula na ang isang larong walang gustong umatras sa pagitan nina Alexander at Marco. Habang kumakain, lumapit si Marco sa mesa namin. "May I steal her for a dance?" Magsasalita na sana ako para tumanggi, pero nauna nang nagsalita si Alexander. "She doesn't want to dance anyone but only with me." At sa mismong harapan ni Marco, tumayo siya at inalalayan ako papunta sa dance floor. Habang nagsasayaw kami, mahigpit ang yakap niya. Parang pinapakita niya sa lahat, lalong-lalo na kay Marco, na sa kanya lamang ako. Habang nagsasayaw kami ni Alexander, nararamdaman ko ang mga mata ni Marco na nakatutok sa amin mula sa kabilang dulo ng dance floor. Para bang bawat ikot at bawat hakbang namin ay sinusuri niya. Naghihintay ng tamang pagkakataon para umatake. At hindi nga ako nagkamali. Pagkatapos ng isang mabagal na ikot, biglang lumapit si Marco. Walang pakialam kung nasa gitna kami ng dance floor ni Alexander. "Alexander," ang sabi ni Marco na may pilit na ngiti. "I insist, let me have one dance with your wife. Para lang sa charity." Bago pa makatanggi si Alexander, hinawakan ni Marco ang kamay ko. Diretso, walang pag-aalinlangan. At hinila ako palayo.
Nilingon ko si Alexander at nakita ko ang galit sa kanyang mga mata. Pero hindi siya gumagalaw upang sundan ako. Samantala, bigla namang nagsalita si Marco. "Missed me?" Bulong nito habang dahan-dahan kaming umiikot. "Stop this, Marco. This isn't the place," madiin kong sabi. Pero ngumiti lamang siya at sinadya pa nitong yakapin ako ng mahigpit para sa isang formal dance na hindi naman nararapat na. Alam kong ginagawa niya ito hindi dahil gusto niya akong makasayaw. Gusto niyang ipakita kay Alexander na kaya niya akong agawin mula sa kanya. Makalipas ang ilang sandali, naramdaman ko ang presensya ni Alexander mula sa aking likuran.
Ko.
"That's enough," mariin nitong sabi. Hindi sumagot si Alexander, pero agad din niyang binitawan ang aking mga kamay. At dun na pumutok ang tensyon sa pagitan nina Alexander at Marco. Sa isang iglap, hinila ako ni Alexander palapit sa kanya. Halos idikit sa dibdib niya. At walang pasabing iniwan namin ang dance floor. Dinala niya ako sa terrace ng party venue na malayo sa mga bisita. Matalim ang tingin niya, pero hindi iyon galit sa akin. Galit si Alexander sa sitwasyon. "If he touches you again, I won't be as polite," aniya, mababa ang boses. "Alexander, look, I can handle him." "I don't care if you think you can handle him. You're mine, and I protect what's mine." Hindi ko na alam kung alin ang mas nakakakaba. Yung ginawa ni Marco? O dahil sa sinabi ni Alexander na "You're mine, and I protect what's mine." Tahimik lang si Alexander, pero bawat hakbang niya pabalik sa venue ay mabigat. Para siyang handa na banggain kahit sino. Sa kabilang dulo ng hall, nakita ko si Marco na nakasandal sa bar counter. May hawak na baso ng wine. Nakangiti siya, pero ngiting parang nananadya at nang-aasar pa.
"Enjoying the party, Mr. CEO?" Sigaw ni Marco, sapat para marinig ng mga malalapit na bisita. Hindi tumugon si Alexander, pero kitang-kita ko ang bahagyang pag-igting ng panga niya. Hinawakan niya ang kamay ko, tila sinasabing, "Don't talk and don't move." Nagpatuloy lamang si Marco sa pang-aasar. Lumapit siya sa amin, habang tinititigan kaming dalawa. "You should relax, Mr. Alexander Velasquez. It's just a dance. Unless you're afraid she might enjoy my company more than yours." Bago pa natapos ang huling sasabihin ni Marco, mabilis na umabante si Alexander at hinawakan sa kwelyo ang lalaki. "You want my attention? Now you've got it," malamig na sabi nito. Nagkagulo ang ilang bisita. May mga bumulong, may sumusubok pumagitna, pero walang sino man ang maglakas ng loob na tuluyang paghiwalayin ang dalawa. "Touch her again," mariin na sabi ni Alexander. Halos pabulong pero puno ng pagbabanta. "And I will end you in many ways you can't imagine." Kahit nakangiti pa rin si Marco, bakas sa mukha nito ang bahagyang pagkagulat. "Oh no! Looks like the cold CEO isn't so cold after all." Biro nito, pero umatras na rin sa bandang huli. Hinila ako ni Alexander palayo sa lahat ng tao. Dumiretso na kami sa kotse. Habang binabaybay namin ang daan, tahimik lamang siya. Pero ramdam kong pinipigilan lamang niya ang kanyang galit. Pagdating namin sa bahay, hindi na siya nagsalita. Hinila lang niya ako papasok, isinara ang pinto, at tumingin ng diretso sa akin. "Mula ngayon," aniya, mababa ang boses, "you won't deal with Marco alone. Ever." Hindi ko alam kung matatakot ba ako o mababaliw sa bilis ng tibok ng puso ko. Why is Alexander acting this way? Kung hindi ako nagkakamali, parang nagseselos siya.
Kinabukasan, gumising pa rin ako ng maaga kahit hindi ako nakatulog ng maayos kagabi. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang mga nangyari kagabi. Ang pagbabanggaan nina Alexander at Marco, ang tinig ni Alexander na parang kaya niyang pumatay kung gugustuhin, at ang tinig nito na puno ng pagbabanta. Pero higit sa lahat, ang paraan ng pagkakahawak niya sa kamay ko. The way he looks at me. Samantala, may tumigil na isang itim na sasakyan sa harapan ng mansyon. Sa loob nito, si Marco. Nakatingin sa bahay at may hawak na cellphone. "You'll regret marrying him, sweetheart." Malamig nitong bulong. At pagkatapos noon, ay muli niyang in-start ang sasakyan at nag-drive palayo sa mansyon. Pero may nabubuo na plano sa kanyang isipan. Abangan ang episode 5 ng Married to the Cold CEO. Only available at Straight From the Heart Stories YouTube channel. Please like, share, subscribe, and hit the bell icon.